Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M. Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time the new Filipino time, alas sais ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Ekonomiya ng Pilipinas lumago ng five point two percent sa huling quarter ng twenty twenty-four. Pero target na twenty twenty-four G D P growth hindi naabot. Lima pang umano'y Chinese spies arestado ng mga otoridad. L T O maghihigpit na sa practical test sa mga riders matapos ang fatal Superman incident sa Marilaque Highway. Pangulong Marcos may hamon sa China patungkol sa U S Typhon Missile. Sa kabila ng pagkwestiyon ng Comelec, Oplan Katok ng P N P tuloy pa rin ayon kay P N P Chief General Marbil. At sa One Tahanan, mga pamilyang apektado ng pagputok ng Bulkang Kanlaon nakatanggap ng tulong mula sa Brigada News F M Bacolod at One Tahanan Party List.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DriveMax Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Huwebes, January thirty, twenty twenty-five. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Abner Francisco.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nabigo ang Pilipinas na makamit ang target nito na paglago ng ekonomiya. Sa ulat ng P S A, lumabat, lumabas na tuloy-tuloy pa rin naman ang paglago ng ating gross domestic product o yung G D P. Sa katunayan, sa huling quarter ng taong twenty twenty-four, mayroong recorded na five point two percent G D P growth. Yun nga lang, sa buong twenty twenty-four, naitala ang five point six percent na G D P growth na hindi umabot sa target na six percent hanggang six point five percent.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa iba pang balita, mga kabrigada, iniharap kanina sa media ng N B I ang umano'y limang mga Chinese spies na naaresto ng mga otoridad sa magkahiwalay na operasyon sa Pasay, sa Maynila at sa Dumaguete. May report si Brigada JIGO Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Matapos ang pagkakaaresto sa isang Chinese national at dalawang Pinoy na pinaniniwalaan nag-eespiya sa bansa, lima pang Chinese na umano'y nagsasagawa ng kahalintulad na aktibidad ang namataan at naaresto ng mga otoridad sa Palawan, Maynila at Dumaguete.
These individuals were caught by a joint team from the N B I, from the A F P, from the Philippine National Police, and from the, uh, Bureau of Investigation. Five Chinese individuals who were, uh, caught engaged in intelligence, surveillance, and reconnaissance operations, or I S R.
Base sa surveillance ng N B I, minamanmanan daw ng grupo ng mga ito ang Palawan, kung saan naglagay ang mga ito ng high-resolution solar-powered camera na nakapokus sa karagatang sakop ng Pilipinas, kung saan dumadaan ang mga barko papuntang West Philippine Sea.
Monitored po. Kaya napansin niyo po siguro, magdadala pa lang ng food supply ang ating mga barko, may nakaabang na dun. Monitored po tayo lahat.
Okay. Ano po yung mga lugar na minamanmanan nila sa Palawan? Kasama po dyan yung Naval Detachment Oyster Bay sa Puerto Princesa, Coast Guard Station, Antonio Bautista Air Base, uh, Del Pilar Class P S sixteen Naval Base at yung dockyard po ng ating Philippine Navy.
Ayon pa sa N B I, nakatanggap sila ng impormasyon na may grupo ng mga Chinese ang nagpapanggap na mga buyer ng marine products, pero nakita ang mga ito na nagsasagawa ng aerial surveillance sa Naval Detachment Oyster Bay sa Puerto Princesa. Napag-alaman din ng ahensya na ang unang naarestong Chinese spy ay kasabwat ng limang naaresto.
Uh, meron tayong mga testigo na kapag execute na sila ng affidavit that uh, this group ay iisa. Sila-sila lagi ang nagmi-meeting doon sa Palawan. Uh, ganun po. Kaya nalaman namin na talaga sila ay iisang grupo lamang.
Sa record ng N B I, twenty twenty-three daw na magsimulang mag-install ang mga ito ng C C T V at magpalipad ng drone sa Kahamutan Beach sa Buena Vista. Pero ayon sa record ng B I, matagal nang nananatili sa Pilipinas ang mga naaresto, kaya naniniwala ang A F P na matagal na ang mga ito na minamanmanan ng Ulugan Bay pati na ang Rory Missions. Ayon pa sa A F P, isang malaking tagumpay ang pagkakaaresto ng mga ito dahil malaking banta ang pang-espiya sa national security. Una nang sinabi ng National Security Council na mas marami pang Chinese spy ang maaaresto sa mga susunod na araw. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, magiging mas mahigpit na ang Land Transportation Office o L T O sa practical test para sa mga motorcycle riders na kukuha ng kanilang lisensya. Ito ay kasunod ng isang fatal accident sa Marilaque Highway kung saan nasawi ang rider na nagkakarera sa kalsada. Ayon kay L T O Chief Vigor Mendoza, napansin niyang kapag kumukuha ng practical test sa L T O sa ibang lugar, atras abante lang ay pasado na. Natukoy na umano nila ang mga lugar kung saan gagawin ang mas mahigpit na practical driving test sa buong bansa. Target nila na masimulan ito sa mga pangunahing lungsod. Samantala, patuloy pa ring iniimbestigahan ng L T O ang mga organizer ng karera sa Marilaque Highway.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, matapang na hinamon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang China na makipagkasundo sa Pilipinas kung nais na mga ito na maalis sa bansa ang Typhon Missile. May detalye sa report, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Let's make a deal with China. Stop, stop claiming our territory. Stop harassing our fishermen and let them have a living. Stop ramming our boats. Stop water cannoning our, our people. Uh, stop firing, uh, firing lasers at us. Uh, and stop your aggressive and coerc- coercive behavior. And I'll return the Typhon missiles. Tigil nila yung ginagawa nila, babalik ko lahat yan.
Ito ang mga inilatag na kondisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa bansang China kasunod ng kanilang pangingialam sa presensya ng U S Typhon missile sa bansa. Sa ambush interview sa Mactan, Cebu, sinabi ng Pangulo na hindi niya raw maintindihan kung bakit pinupuna ng China ang Typhon missile.
Well, I'm, I don't understand the comments on the Typhon missile system. We don't make any comments on their missile systems, and their missile systems are a thousand times more powerful than, than what we have. So I don't understand. Um,
Nitong nakalipas na araw, nanawagan si Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning sa Pilipinas na pakinggan ang panawagan ng mga regional countries na alisin sa bansa ang naturang Typhon missile. Sinabi rin ng Chinese official na lumilikha raw ng tensyon ang Pilipinas at nag-uudyok ng geopolitical confrontation. Isa raw itong mapanganib at extremely irresponsible choice para sa mga Pilipino maging sa iba pang bumubuo ng Southeast Asian countries. April twenty twenty-four nang ma-deploy sa Pilipinas ang naturang Typhon missile na ginamit sa Joint Military Training Exercise. Ito ang unang pagkakataon na inilagay ang missile system ng U S sa Indo-Pacific region. Ayon sa ulat, ang mga Tomahawk cruise missile sa mga launchers ay kayang tumama sa mga target na nasa China at Russia mula sa Pilipinas, habang ang S M six missile ay kayang tumama sa mga target sa ere o dagat na mahigit dalawang daang kilometro ang layo. Nitong nakalipas na araw naman, iniulat na mula sa Laoag, inilipat sa ibang lokasyon sa Luzon ang mid-range capability missile system ng Amerika. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, sa kabila ng pagkwestiyon ng COMELEC, ang Oplan Katok ng P N P, tuloy pa rin ayon kay P N P Chief General Marbil. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tuloy pa rin ang pagpapatupad ng Oplan Katok ng Philippine National Police. Ito'y makaraan ang pagkwestiyon ng Commission on Elections dito.
What's the purpose of katok kung hindi rin naman nilalabas uh, at uh, dinadala sa labas yung barel? Kaya, hindi ba? Kaya ang sinususpend ng COMELEC hindi lang yung permit, uh, yung license, kundi yung per- permit to carry outside the residence. Laging in combination yung dalawang yun eh. So, kung nasa loob ng bahay, hindi naman nilalabas, walang violation yung tao.
Ayon kay P N P Chief General Rommel Francisco Marbil, Malinis ang layunin ng Oplan Katok na masugpo ang pagkalat ng illegal firearms. Paliwanag ng liderato ng P N P, pili lang naman ang kinakatok ng mga pulis at ito yung mga gun owners na pasuna ang license to own and possess firearms at firearms registration.
Diretso po yung ating uh, trabaho po yan. It's not prohibited by the election kasi trabaho po talaga ng pulis po namin talaga to, to really to locate mga firearms and, and to account all our firearms.
Kasunod nito, kanyang sinabi na makikipagdialogo siya kay Comelec Chairman Garcia para ipaunawa ang polisiya ng P N P sa Oplan Katok.
Discuss with the chairman, ang purpose sa really no, is to really to account the firearms. Na yung mga firearms na to, nandito po ba sa possession ng mga tao na to? Kasi hindi nakaregister eh. Napaka nalimutan lang nila i-register.
Nabatid na inaalala ng Comelec na baka maabuso ng P N P ang Oplan Katok ngayong papalapit na ang eleksyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos mapasa sa ikalawang pagbasa ng Senado ang panukalang batas na naglalayong ipagpaliban ng B A R M election, isang senador mga kabrigada, ibinahaging target nilang maratipikahan ito bago magtapos ang kanilang sesyon. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Senator J V Ejercito na idinaan nila sa konsultasyon ang itinutulak nilang postponement ng eleksyon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Prior to prior to uh, it being uh, brought to the floor, nag-meet, I had a meeting also with the uh, the Bangsamoro government, the chief minister, you know, yung mga minister nila, mga members of parliament, uh, Secretary Galvez with the O P A P R U, tapos Comelec. So all of them were consulted for this.
Sa ilalim ng naturang batas, imbis na isabay sa darating na Mayo, ang botohan sa B A R M ay posibleng itulak ito sa darating na Oktubre, limang buwan matapos ang midterm election. Samantala, sa Lunes naman ito nakatakdang isalang sa ikatlo at huling pagbasa ng plenaryo. At kung makalusot ito ay agad namang sisimulan kinabukasan ang Bicameral Conference Committee meeting. At pagdating naman ng Miyerkules ay target itong maratipikahan.
Urgent talaga ito dahil kailangan pagpasyahan one way or the other kung ipopostpone nga ba yung B A R M elections o hindi bago kami mag-adjourn. Dahil kapag mag-adjourn kami, wala nang sapat na oras para ito'y i-reset pa kung yan nga ang pasya ng mayoriya Ang pag-resume namin sa May twenty, tapos na election.
Maaalala, ayon kay Senate President Chiz Escudero, layunin ng pagpapaliban ng eleksyon dito na makapaglagay ng sapat na security forces sa B A R M sa eleksyon at mabigyan din ng sapat na panahon ang Bangsamoro Transition Authority na i-reallocate ang pito pang seats na dapat ay nasa Sulu. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Pinasalamatan ni Senador Christopher Bong Go ang lahat ng mga Pilipinong patuloy na nagtitiwala sa kanyang kakayahan na makapagserbisyo sa bayan. Ito ay matapos muling lumabas ang kanyang pangalan sa ikinasang Senatorial Preference Survey ng S W S ngayong Enero. Tiniyak naman ng senador na patuloy lang siyang magseserbisyo sa lahat ng Pilipinong nangangailangan sa abot ng kanyang makakaya.
Umasa po kayo na dodoblehin ko po ang aking pagtatrabaho dahil yan naman po ang focus ko sa simulat sapul, ang magserbisyo at magampanan ang ating mandato.
Tinig yan ni Senador Bong Go.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
At sa atin namang Drive Max, umaangat na balita mga kabrigada, ilang kaalaman tungkol sa depression sa mga kalalakihan. Lumabas sa isang pag-aaral na mas maliit ang bilang ng mga kalalakihan na humihingi ng treatment sa mga problemang may kinalaman sa depression, substance abuse at mga stressful life events. Iniulat ng National Health Interview Survey mga kabrigada na isa lamang sa tatlong kalalakihan ang nag-take ng medication kapag ka nakakaramdam ng depression o anxiety, habang isa sa apat lamang ang bukas para dumulog sa mga mental health professional. Pinapayuhan ng mga kalalakihan na agad at huwag magdalawang isip na lumapit sa mga expert at health professionals kapag nakaranas ng ganitong sitwasyon. Ang balitang ito mga kabrigada ay hatid sa atin ng DriveMax Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, lubos ang kasiyahan ng higit pitumpu't limang pamilya sa Purok Kapayas, Barangay Ilihan, lungsod ng Bago, na naapektuhan ng pagputok ng Bulkang Kanlaon nang sila po ay makatanggap ng tulong. Sa pamagitan ng pagtutulungan ng One Tahanan Party List, Brigada News F M Bacolod at mga donasyon mula sa Brigada News F M Kalibo, matagumpay tayong nakalikom ng mga food packs na ipinamahagi sa mga nangangailangan. Kahit na mahirap ang daan at umuulan, naging matagumpay ang pamimigay ng tulong sa mga apektadong residente.
Malaki po ang pasasalamat ng mga residenteng ito dahil dalawang linggo matapos ang pagputok ng bulkan, ang Brigada News F M pa lamang ang nakarating sa kanilang lugar para mag-abot ng tulong. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.